Good morning mga ka-adventure. Today is Friday, October 25, 2024. Kasalukuyang katatapos lang huminto ng malakas na hangin at ulan dito sa amin sa Apalit, Pampanga. At ito ang naidulot ng bagyo, Bagyong Kristine. Sa sobrang lakas ng hangin kagabi, yan, bumagsak yung puno ng malunggay dito sa amin. Yan ang sira yung aming munting mini garden. Ayan. Ito ang nangyayari dito, sobrang lakas ng hangin. Maraming bagyong dumaan, si Bagyong Enteng, si Bagyong yung isa. Pero hindi napatumba. Si Kristine lang nagpatumba ng malunggay. Ayan, oh. Pati tuloy yung ubas na tanim ko. Ayan, nasira. Ayan, oh. Yan yung ubas. Sayang. Nabunot yung ugat eh. Ito, oh. Nabunot. Sa sobrang lakas ng hangin. At tara, samahan niyo ako. Mag-update tayo ngayon ng mga kasalukuyang pangyayari na sitwasyon dito sa Apalit, Pampanga. Pupuntahan din natin yung sitwasyon ng ilog ngayon, kung gaano kataas yung tubig doon at sa mga ibang part na medyo lubog yung lugar. Tingnan natin. Let's go. Ayan, no. Lapit na mano sa... Ayan. Patay na. Mahal, baba. Ayan, malapit na. Malapit na, boss, no. Ayan. Malapit na pala. Isang guhit na lang.
Hindi, kumakati na nga eh.
Ah, kumakati na.
Sabi ko lang hanggang ganyan.
Ah, pababa na. Buti nga, huminto na yung ulan.
Saan talaga kayo? Subong saan kayo?
Manila kami.
Matagal na kayo dito, sir.
Ano na? 10 years na rin.
Hindi pa kayo nagpa-rehistro dito?
Hindi, rehistrado kami dito.
Ah, good. Okay.
Oh, rehistrado kami dyan.
Ah, good.
Oh.
Sama-sama tayo, ha?
Oh.
Ilang buwan na siyang nakaupo sa barangay pero ala pang 10 beses na umakyat ako sa
Na ano?
Ah.
hindi ako nakikialam sa mga
Oh, ayan.
sabi ko, pinangangaralan ko lang sila.
At ayan, ano, mga ka-adventure, ito ang sitwasyon dito sa may Pampanga River. Dito sa may Sulipan Bridge. Eh, ito yung Sulipan Bridge. Makikita ninyo na nag-o-overflow na yung ilog dito sa Apalit, Pampanga. Ayan, oh. Ayan.
Ano ba yung ano mo? Page mo?
Ano, sir? Francie Adventure. Ayan. Eh, ito ang mga member dito sa barangay ng Apalit, dito sa Sulipan. At nagmo-monitor sila dito ng mga Sitwasyon ng ilog kung ano na nangyayari. Kanina raw hanggang dito raw yung tubig ng ilog na to.
Mga 12 p.m.
Ayan, 12 PM.
First in the morning.
Hanggang dito yung tubig ng ilog. Pero mabuti na lang, medyo naglo-low tide na. Umaagos na ng palabas ng Pampanga River.
Lumalaki mga gabi, mga between 11 to 12 lumalaki yung tubig.
Oh,
Galing ng
galing ng Cordillera. Ayan, tsaka sa Angat Dam din siguro, nagpalabas na rin. Kaya sa Bustos.
Bustos. Konektado ito, Bustos.
Ayan. Yun yung lumang tulay ng Sulipan. Ito yung bago. At kanina umabot na doon sa pinaka red line ano, yung red level, yung tubig dahil umapaw na nga. Kaya asahan nyo na sa ibang parte ng Bulacan, tsaka dito sa Apalit, eh lubog na rin sa tubig. Ayan oh, napakalalim ng tubig oh. Ang pinaka border ng ilog yan, diyan paglagpas ng poste na to. Yan, yung merong drawing na yan, yung painting. Yan yung pinaka border ng ilog. Pero makikita ninyo, lagpasan na yung lagpas-lagpasan na yung tubig. At ito yung ginagawang project dito ng PNR ano, Philippine National Railroad, yung sa ginagawang tulay. Yan, hindi lang makita sa video. Pero kita nyo na lubog na yung location nila. Pinaka site. Ayan oh. Oh. Ayan, ito ang update dito sa tulay ng Apalit sa Sulipan. Sulipan Bridge. Ayan, ito ang Pampanga River ulit. Ano na bang update, sir? Meron na bang mga nakaantabay na mga rescue team kung sakali mang magkaroon ng matinding pagbaha rito sa atin?
Anytime po yung MDRRMO tayo na nating Apalit dito sa Apalit, bayan ng Apalit, ready sila.
Ayun, mabuting balita yan.
Eh, nag-uumpisa pa lang po yung bagyo, meron ng mga meeting yung MDRRMO sa pangunguna ng ating mayor dito, si Buti Mayor John Tetangco, saka yung kanilang mga SB member.
Oo. Oo. Ayan, mabuti nga, kuha na si Mayor. Ready na agad before mangyari yung bagyo.
Ready po yung ano natin dito, yung pamahalaan natin dito sa Apalit.
Oo. Sige po, sir. Thank you. Thank you sa update. At yan, ito yung MacArthur Highway. Nandito tayo sa may Sulipan. At yun na yung Sulipan Bridge. Doon. Naabutan na tayo ng ulan, ano? Ayun yung pinaka-compact naman. Police Headquarters. Yan. May checkpoint lagi dyan. Sa location na yan. Ito yung ating motor. Ayan, mabasa na yung over natin. Dito guys, sumilong muna kami. Sa tabi ng tindahan along the way. Lakas ng ulan.
At yan guys ang sitwasyon dito sa taas ng tulay ng Sulipan. Kita nyo naman napakalakas ng ulan. At yung ilog, galit na galit. Ang lakas ng agos oh. Doon sa kabilang site na ginagawa, baha na doon. Tsaka doon, napupuno na yung tubig dahil nag-overflow na. At dito, medyo natambakan kasi to, itong site na to. Kaya hindi na masyadong binabahan, di tulad dati. At ito yung ginagawang PNR project dito. Nandito tayo ngayon sa tulay ng Sulipan. Ayan, kasama natin yung ating OBR. Ayan. At nagbablog tayo ngayon para makapag-update sa inyo ng sitwasyon dito sa Pampanga, sa Apalit. Ayan oh. Ayan ang sitwasyon dito ngayon. October 25, 2024. Talagang wag muna kayong bibiyahe mga ka-adventure. At kung talagang kailangan bumiyahe, mag-ingat po tayo, maging handa, maging prepare. At yan mga ka-adventure, ano, nakita nyo naman, nandito tayo sa kabilang side ng ilog. Kanina nandun tayo sa kabila. At ito ang sitwasyon dito sa kabilang side. Mataas na yung tubig. Maabot na rito. Pumapasok na yung tubig na nanggagaling sa ilog. Kaya tumataas na naman uli yung level ng tubig. Sana wag magtuloy-tuloy itong ulan na to kasi mahirapan na naman tayo at pati yung ibang lugar dito na karatig ng Pampanga sa Bulacan. Ayan oh. Mataas itong lugar na to pero ngayon nakikita ninyo may tubig na. Ayan ang sitwasyon dito. Medyo stop ang operation ng mga gumagawa ng tulay. Ayan oh. Ito ang sitwasyon dito mga ka-adventure. At nandito tayo ngayon mga ka-adventure sa Barangay Kapalangan. Ito, papasok na tayo dito sa Arco. Ito yung pinaka-boundary ng Sulipan, Sitio Riverside. At kita nyo naman, rumaragasa yung ilog dito. At malapit nang umabot doon sa pinaka-kalsada. Ayan, dahil itong ilog na to, karugtong ito doon sa ilog ng Apalit, Pampanga River.
Ayan oh. Ang taas. Halos yung bahay doon na nakikita ninyo, eh ano na, inabot na ng tubig. Makikita ninyo dito, oh, ang lakas ng agos ng tubig dito sa ilog. Maapaw. Talagang overflow. Grabe. Kawawa yung mga nanditong bahay sa tabi ng ilog na to. Yan, marami kasing bahay dito sa riverside. Kaya tinawag na riverside, puro mga bahay na yan, tabi ng ilog na yan. Kaya yan ang sitwasyon dito mga ka-adventure. Doon din sa kabila, kung makikita ninyo, halos yung mga bahay doon, eh nilamon na rin ng tubig baha. Gawa ng nag-overflow na yung ilog. Sobrang taas ngayon. Kaya sa mga ibang lugar, maging handa po tayo ngayon. Baka lalo pang lumakas itong bagyong darating na to. At nandito tayo ngayon mga ka-adventure sa Tabuyok. Ito yung pinaka-Apalit, Pulilan Bypass Road. Ito ang update dito. Makikita ninyo doon, patuloy yung mga magsasaka sa kanilang pag-araro ng mga lupa, sa kanilang mga taniman, ano. At kaya ko pinapakita to kasi nung malakas ang bagyo at nagsabay ang high tide, itong Apalit Bypass Road, lumulubog din dito, inaabot ito. Kapag nag-overflow yung ilog, sabayan ng high tide at matinding bagyo. At pinapakita ko lang sa inyo na sa ngayon, passable ang Apalit Bypass Road. Kaya makakadaan dito. Kung halimbawa meron kayong mga ibang daan na mga baha na may tubig, at pwede kayong gumamit dito sa Apalit Bypass Road. Apalit Pulilan Bypass Road. Ayan, para sa mga nagbabalak bumiyahe. Accessible pa naman. Kasi dati ito, talagang inabot ng tubig ito ng matinding bagyo. At yan lang guys, pinapakita ko sa inyo yung sitwasyon dito sa Apalit Pulilan Bypass Road. Nandito tayo ngayon sa Barangay Tabuyok at kapag diniretso na yan, yan yung pinakasikat na bike area sa Balukok. Ayan oh, pakasama ng panahon. Napapalibutan tayo ng sama ng panahon at patuloy ang pag-ulan. At yan mga ka-adventure ang sitwasyon namin para makapagbigay ng update sa inyo. Mag-ingat po tayong lahat at maging handa.
At nandito tayo ngayon sa palengke ng Apalit. Ito ang sitwasyon dito mga ka-adventure, ano? Ayan ang itsura dito ng Apalit, Pampanga. Dito sa Palengkeni. Merong ibang part dito na nilulubog na ng tubig. Ito yung daan papunta sa palengke. Kita nyo naman yung tricycle. Ang taas na ng tubig. Grabe yung lalim ng baha rito. At mabuti na lang nataasan itong lugar dito sa part ng palengke. Kaya medyo accessible na sa mga namimili. Pero dito merong ibang lugar na hindi pa natatapos yung daan at may tubig. Ayan, binaha na. Yan ang sitwasyon dito. Kaya ay merong mga ibang nagtitinda rito, sarado. Ang hirap, hirap yung ganyang sitwasyon. Ito ang sitwasyon dito mga ka-adventure sa papuntang Macabebe at Masantol, no? Ayan, ito. Oh. At medyo mataas yung tubig ngayon. Kaya sigurado pagdating na doon sa may Macabebe tsaka sa Masantol, mas mataas pa. Kasi gawa ng mas mababa yung lugar na yon at talagang nilulubog yung lugar na yon. Ito ang sitwasyon dito. At dito yung pabalik ng MacArthur Highway.
Pero marami pa rin akong nakikita mga naka two wheels na pinipilit pa rin ano, na makadaan dito sa San Vicente Road para lang makapasok sa trabaho. At yan guys, nandito tayo ngayon sa may ilog ng Sampaloc. Ito, medyo mataas ang level ng ilog dito kasi yung pinaka-gutter halos wala na, hindi na makita eh. Ayan oh, lumagpas na. At ito rin ang update dito sa dating na-vlog ko ng lugar ano, yung libreng pasyalan dito. May naglagay na sila ng street light. Ayan, meron ng mga street light. Kaya kapag gabi dito, maganda na mag-walking dito. Sarap ng tumambay. Sa ngayon, medyo walang mga nangingisda kasi umuulan. At ito, dito sa gilid nito, sa Jumbo Jenra. Ayan, ito yun. Na-vlog na rin natin ito. May ginagawa rito isang establishment na parang DIY store. At yun ang main road. Ayan oh, taas ng tubig. Pero kalmado naman. Hanggang ngayon umuulan pa rin mula kanina. Yan ang sitwasyon dito sa Sampaloc. At yan ang sitwasyon dito guys sa Apalit. Sobrang lakas pa rin ang ulan. At patuloy tayong mag-update kung saan yung pwede nating i-update. At ito yung pinakahuling lugar na papakita ko sa inyo para makapag-update. Dito sa may bandang San Simon. Tignan natin kung mataas ang tubig dito. Kung accessible. Ayan oh, lakas ng ulan. OBR ko nasa likod. Kahit na kapote, nabasa na kami. Sa sobrang lakas ng ulan.
At dito mga ka-adventure, yung papunta sa San Simon along MacArthur Highway. Dito napupuno na rito ng tubig lagi eh. Hindi pa naitutuloy yung ginagawang kalsada rito. Pero ano rito eh, lumalalim dito kapag sumobra na lakas ng buhos ng ulan. Kaya may mga bahura dyan, kaya mag-iingat kayo. Ayan oh, dumadaan, naka X-Max. Medyo malalim. At may mga bumibiyahe pa rin ano, kahit na masama ang panahon. Ayan, puro sila mga naka-Aerox. Ride safe sa inyo mga brother. Ayan. Passable naman, kayang-kaya pa. Yan ang sitwasyon dito sa papuntang San Simon, Pampanga. Nakakadaan pa mga motor. Kayang-kaya pa. At dediretso pa tayo hanggang doon pa ano. Kung kayang-kaya pa rin makatawid doon ng motor. Yan ang i-update natin sa inyo. At doon na tayo magpapaalam mga ka-adventure. Woo! May mga malalalim na lubak. Sumayad yata yung tambucho ng motor natin. Lalim kasi, hindi na makita yung lubak. Pero kayang-kaya pa naman, makakadaan pa rin. Mag-iingat lang kayo, lalo na sa mga bibiyahe. Woo, lalo pang lumakas ang ulan. Grabe. Ang sarap mag-rides. Woohoo! Dito sa lugar na to, dito mataas tubig dati. Pero dahil ginawa na yung daan dito, medyo nabawasan yung mga pagbaha rito. Hindi pa natatapos yung daan at sana maituloy na uli. Gumawa kasi sila dito ng ano eh, kanal, ng estero.
At dito mga ka-adventure, ito yung dati na laging naipapakita ko sa vlog dati, na lagi kong ina-update, na nilulubog, sobrang lalim. Pero ngayon nagawa na rito, kaya wala nang problema rito yung mga tumatawid, mga motorista. Gawa na tong kalsada na to. Kaya lang pagdating doon sa may Quezon Road, may ginagawa doon na ibang part ng kalsada, nag-upgrade pa din. Pero dito, nakikita nyo naman, hindi na nagbabaha. Hindi katulad dati, talagang mataas ang tubig dito. Dito yan, sa San Simon, Pampanga. At ayan mga ka-adventure, basang-basa na kami sa ulan. Woohoo! Talagang adventure. At yan na, dito na namin tatapusin tong aming update sa inyo dito sa sitwasyon ng Bagyong Kristine sa Pampanga. Magmula doon sa Sulipan hanggang dito sa Santo Domingo. Nakarating na tayo dito, ibig sabihin accessible sa mga motorista ang daan. Mga accessible pa naman, puro passable ang mga kalsada kahit may mga ilan-ilan na mataas ang tubig. Dire-diretso na yan. Doon naman wala naman masyadong problema yung mga kalsada doon dahil nagawa ng lahat. At maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa aming pag-update dito sa Bagyong Kristine. At ingat po tayong lahat. Ride safe, stay safe, and be safe. Don't forget to like, share, and subscribe. At magpapaalam na kami ng aking OBR. Ingat po lahat. See you again. Francie Adventure signing out. Thank you. God bless us all.
Meanwhile.
Ito na nangyari guys. Binalik na natin uli yung puno ng malunggay. Ano? Sinubukan natin itayo uli. Tapos tinukuran ko. Ayan. Pinagpuputol ko na yung mga sanga. Ayan. Sana mabuhay pa yan. Ito na yung mga pinagputulan ng sanga. Ayan. Oh, may pangtinola na kami. Ayan. Tinola tsaka pagkain ng rabbit. At ayun na. Okay na. Malinis na uli yung ating bakuran.
At yan, update ko lang kayo doon sa puno ng malunggay na bumagsak dito dahil gawa ng Bagyong Kristine. Okay guys, see you in our next adventure.